Kung iniisip mong kilala mo ang lahat ng tao sa inyong baryo, mag-isip ka ulit. Dahil minsan, ang taong nakangiti sa'yo sa umaga ay siya ring nilalang na bumubulong sa dilim para kunin ang huling hininga mo. Ito ang kwento ng isang gabi sa Quezon, kung saan may lumipad sa itaas. At hanggang ngayon, hindi ko alam kung tao pa ba yon o isang aswang. Magandang gabi sa inyong lahat. Ang kwentong ibabahagi ko ngayong gabi ay mula sa isang taga-subaybay ng ating channel. Isang totoong pangyayari mula sa isang bayan sa Quezon na mas mabuting huwag na nating pangalanan. Ayon sa kanya, sa kanilang lugar ay may isang albularyo na kilala sa pangalang Aling Pina. Sa umaga, isa lang siyang simpleng babae na marunong manggamot gamit ang dahon, langis at dasal. Pero sa gabi, iba na ang usapan. Mula pagkabata raw, usap-usapan na sa kanilang barangay na si Aling Pina ay isang aswang. Sabi ng matatanda, marami na raw itong napaslang sa paraang hindi maipaliwanag. May mga sanggol na biglang namamatay sa sinapupunan ng kanilang ina. May mga mangingisda na natatagpuang walang dugo sa katawan. Pero wala ni isa ang nakapagpatunay. Hanggang sa isang gabi ng kabilugan ng buwan, nakita mismo ng taga-subaybay ang kakaiba. Ayon sa kanya, kasama niya ang kanyang ama papunta sa dagat para mangilaw. Yung tradisyonal na paraan ng pangingisda gamit ang ilaw sa bangka. Tahimik ang paligid maliban sa hampas ng alon sa dalampasigan. Bigla, may dumaan sa itaas nila. Isang napakabilis na nilalang at sa bawat pagaspas ng pakpak nito may kasamang malalim na ugong na parang galing sa loob ng isang malaking tambol. "Anak, bilisan mo!" Bulong ng ama niya, sabay hawak sa kanyang braso. Ramdam niya ang higpit ng kapit, parang ayaw siyang maiwan sa dilim. Sa liwanag ng buwan, aninag nila ang hugis. Mahaba ang buhok, nakalawit hanggang baywang, at ang anyo ay parang tao. Pero may pakpak na kasing itim ng gabi. Kinabukasan, kumalat ang balita. May sanggol na ipinanganak patay sa kabilang baryo.
Sabi ng mga nakakita, may dalawang malalim na sugat sa dibdib ng sanggol, parang may sumipsip ng dugo. At doon nagdugtong-dugtong ang mga chismis. Bakit daw palaging naglalakbay si Aling Pina tuwing kabilugan ng buwan? Bakit daw palaging may nawawalan ng alaga o may bata na biglang nagkakasakit sa tuwing may bagyong hindi naman natutuloy? Simula noon, tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, walang lumalabas sa kanilang baryo. Ang mga pintuan ay nilalagyan ng bawang at asin. At ang mga sanggol ay ipinapahiga sa gitna ng mag-asawa para hindi raw basta makuha ng nilalang sa bubong. Pero si Aling Pina nanatiling tahimik. Walang umaamin, walang humaharap sa kanya para magtanong. At sa umaga, bumabalik siya sa pagiging simpleng albularyo na handang gumamot ng sugat at lagnat. Ngunit para sa taga-subaybay natin, hindi na mabubura sa kanyang isipan ang gabing iyon, ang gabing sa ibabaw nila may lumipad na nilalang na hindi maipapaliwanag. At sa tuwing naiisip niya iyon, isang tanong lang ang pumapasok sa isip niya. Kung hindi siya aswang, anong nilalang siya?